Hello, good morning sa lahat sa ating <clears throat> mga kababayan dito sa ating lugar. <clears throat> Kasi yung inan- in-announce ng ating Governor-elect Doctor Honorable Patrick Azanza sa province ng Catanduanes about sa gasolina. Totoo, bumaba yung ibang mga presyo sa gasolina, pero ang ibang mga gasolinahan hindi naman sila nag hindi naman sila nakikipag-coordinate. Kasi ang presyo magkakaiba. Sampung piso ang diferensya ng gasolinahan na yon. Tignan natin, tignan nyo idol ang gasolina. Sampung piso ang diferensya nila. Dito sa isang sa isang gasolinahan, ang diesel nila sixty-four eighty, sixty-eight eighty-four, tapos ang premium nila seventy-one, tapos ang kanilang regular sixty-nine. Tapos sa isang sa isang ano, sa isang gasolinahan naman, ang gasol ang diesel nila eighty, seventy-eight ang regular nila, tapos ang premium nila eighty-one. Tapos ang gas nila seventy-nine. Eh ano mo, i-compare mo, sampung piso ang diferensya ng dalawang gasoline station na halos magkatabi lang sila ng ano, halos magkatabi lang ang pwesto nila. Halos isang barangay lang sila. Pero sampung piso ang diferensya. Kaya uh, alam siguro, alam na siguro ito ni Gov elect na ganito ang nangyari sa gasolinahan. Ing, ano na lang tayo, alerto na lang tayo idol, total may gasolina naman na mamura. Doon na lang tayo siguro bibili. Hayaan natin yan na mahal na yan kasi kagustuhan nila na mahalin nila, di mamahalin nila. Tayo naman, kung di natin kaya mahalin yung kanilang mahal, di doon tayo maghanap sa hindi nila minamahal, doon sa mura. May mura naman na gasolinahan dito sa ating lugar sa Biga. Ano na lang, pagdating nyo sa Biga, tingnan nyo muna yung presyo sa kabila, tingnan sa kabila. Pag nakita mo talaga totoo yung sinabi ko na sampung piso ang diferensya, fight na. Doon ka na maggasolina sa alam mo na kung saan ang nakakatipid ka. Kasi maganda naman yung announcement ng ating Gov-elect na ibaba yung gasolina, krudo at saka gas. Pero totoo, bumaba man talaga. Pero sa ibang gasolinahan lang. Kaya Doc elect, uh, Honorable Patrick Azanza, uh, alam mo na siguro itong mga pangyari na ganito sa bayan natin, sa bayan namin dito, na iba ang diferensya ng gasolinahan sa dalawang, yung dalawang gasolinahan, iba-iba ang presyo nila.
Good luck na lang sa lahat ng mga Catanduanes, taga-isla. Yan po ang tip ko sa inyo. Ikot-ikot kayo dyan sa area. May mga gasolinahan dyan na mas mura ng sampu. Huwag kayong magpagasolina uli. Maski dyan sa Virac, sa bayan. Salamat po lahat.